Sa boxing naman, isang Pinoy bettor ang nag-viral matapos malugi ng ₱65,000 na pang-tuition sa pustahan sa laban ni John Riel Casimero kontra sa Japanese boxer na si Kyonosuke Kameda. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Nabigo si John Riel Cuadro Alas Casimero sa kanyang pagbabalik sa lona matapos matalo sa Japanese boxer na si Kyonosuke Kameda sa pamamagitan ng unanimous decision sa Bishkek Arena, Kyrgyzstan. Hindi naging matagumpay ang comeback ni John Riel Casimero na natalo kontra sa disiplinadong si Kyonosuke Kameda, habang isang Pinoy bettor naman ang nag-viral matapos malugi ng ₱65,000 na pang-tuition sa pustahan. Tatlong hurado ang pumabor kay Kameda na nagtala ng score na 99-92, 98-92 at 97-93, habang si Casimero ay bumagsak sa kartadang 34-5-1. Sa panig naman ng Hapon, umabante siya sa 16-5-2 na kartada. Mula pa sa unang round, kontrolado na ni Kameda ang laban sa pamamagitan ng malilinis na jab at counter punches. Pinigilan ang agresibong estilo ni Casimero sa ikalawa at ikatlong round. Nagsimula na niyang tamaan ng pabalik ang Pinoy at pinahirapan ito sa timing at distansya. Bagamat nagkaroon ng sandaling pagliyab si Casimero sa round 5, mabilis din siyang kinapos ng hangin at hindi na nakabawi sa mga huling yugto ng laban. Sa dulo, tila pagod at sugatan ang dating world champion habang si Kameda ay nananatiling kalmado at eksakto hanggang sa huling kampana. Ngunit hindi lamang sa ring umani ng usapan si Casimero. Isang Pinoy bettor ang nagtrending matapos isiwalat ni boxing content creator Pau Salud na natalo ito ng 65,000 na umano'y pera para sa kanyang tuition. Sa mensahe, hiniling pa ng bettor na kung maaari ay i-refund ni Casimero kahit kalahati ng kanyang pagkatalo. Maraming netizen ang natawa, ngunit pinaalalahanan din ng publiko na magsilbing aral ang pangyayari na walang kasiguraduhan sa sugal at walang madaliang paraan para kumita ng pera. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.